Yo, what's up mga kabuhay barko? Welcome back to my YouTube channel. So for today's video ay ating pag-uusapan at ating tatalakayin kung ano nga ba ang kahalagahan ng emergency steering drill sa barko. So kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel ay huwag mo kalimutang mag-subscribe sa aking YouTube channel para lagi ka ring updated sa mga videos ko pang i-upload. So unang-una, itong video na to ay napaka-importante lalong-lalo na sa mga baguhang sasampa ng barko at ganoon din para sa mga nangangarap maging seaman. Saan nga ba ginagawa ang emergency steering drill? Ito ba ay ginagawa sa puerto o sa habang nakatigil ang isang barko? O di kaya naman, ito ba ay ginagawa habang tumatakbo ang isang barko? So kung interesado ka sa video na to, ay pagpatuloy mo lang ang panonood hanggang sa dulo para magkaroon ka ng idea kung ano nga ba ang emergency steering drill at kung kailan ito ginagawa. Tara, samahan niyo ko at ating aalamin.
Welcome sa Buhay Barko Channel. Come on, follow and subscribe. Listen. Buhay Barko Channel, kayo ay maso-surprise. Kaya mag-follow na kayo dito at mag-subscribe. Lahat ay welcome dito, mga seaman pati wives. Ikutin ang mundo, barko sa dagat ating ride. Mga marino, halina't mag-subscribe na dito. Ito ang channel na sasagot sa tanong ninyo.
Bakit nga ba napaka-importante ng pagdidrill para sa mga tripulante ng barko? At ano nga ba ang kahalagahan nito at kailan nila ito ginagawa? Bawat barko ay may kanya-kanyang policy para sundin ang mga schedule ng mga klase ng drill na ginagawa sa barko. Ano-ano nga ba ang drill sa barko? So kadalasan at every month ginagawa ang training para sa mga tripulante, yung fire drill at abandon ship, na kung saan sinasanay ang bawat crew sa mga duties and responsibilities nila during emergency. Dahil sa barko, napaka-importante na alam mo ang iyong responsibilidad sa bawat emergency na mangyayari sa iyo. May iba't ibang klase ng drill like emergency steering drill, emergency generator, oil spill, enclosed space, man overboard, stowaway search, at syempre hindi mawawala ang fire drill at abandon ship. So for this video ay magbibigay ako ng idea lalong-lalo na sa mga baguhan na magsisiman at nangangarap makasampa ng barko kung ano ang kahalagahan ng emergency steering drill. Itong emergency steering drill ay ginagawa during every 2 months or 3 months at depende sa isang kapitan ng barko kung kailan niya gusto magpa-drill or minsan depende sa isang shipping company kapag gusto nila humingi ng update drill. So ang emergency drill or steering ay napaka-importante lalong-lalo na sa mga deck department, especially to able seaman at ordinary seaman.
Na kung saan sila yung ina-allowed mag-operate ng manual steering or yung mga officer sa deck department dahil sila yung timonel sa barko na kung saan mas kabisado nila ang mag-operate nito. At alam nila yung gagawin kapag nag-manual steering at kapag nagkaroon ng problema ang isang barko at hindi gumana yung automatic steering wheel. During drill ay, or kahit anong klaseng drill sa barko ay may isang tao na nagkukuman para mag-report kung ano ang situation habang nagdi-drill, at ito ay walang iba kundi ang chief mate. Sa madalit sabi, siya yung leader ng team na kung saan i-report niya kay kapitan kung ano na nangyayari or kung ano ang pwede pang gawin at habang nagdi-drill. So saan naman matatagpuan ang steering room? Kung ikaw ay first timer pa lamang sa sampa ng barko at sigurado ako wala ka pa idea kung saan matatagpuan ito at kung ano ang duties mo during emergency drill. Ang steering gear room ay matatagpuan sa loob ng engine room na makikita sa puwitang bahagi ng barko or tinatawag na poop deck. At ang duties responsibilities naman ay matatagpuan sa master list na kung saan doon lahat nakalagay ang iyong duties during emergency or anong klase ng uri ng drill sa barko. Ang steering drill kadalas ang ginagawa ito habang ang barko ay tumatakbo na kung saan mas mainam i-operate habang tumatakbo ang steering wheel upang sa ganun ay makita sa bridge or ni kapitan ang movement ng barko habang nakamanual ang steering room. So yun lamang mga kabuhay barko sa for today's video. Sana nagkaroon uli kayo ng idea kung ano nga ba ang kahalagahan ng emergency steering drill sa barko. So kung nagustuhan mo ang video na to ay huwag mo kalimutang mag-like, share at comment, at yun, huwag mo kalimutang mag-subscribe sa aking YouTube channel. Hanggang sa muli, paalam!